Ito po mga idol, yung aking asawa naglalaba oh. Ito po yung tinabo namin kanina. Yan, container na yan. Yan. Ah, ito pa po, yan. Ito pa mga idol. Itong container na ito. Yan. Dito ko kinarga yan kanina mga idol. Ayan oh. Daming buwan ah, putik. Putik na putik mga idol oh. Babarasin ko na lang ito mamaya. Pag yung pinagbanlawan ba, yun ang ibubuhos ko dito para mapunasan. Ay, oh, duming-dumi. Hanggang dun yan sa unahan ay oh. Ayan mga idol, oh, putik oh. Ayan. Oh. Hindi ko pa nalilinis. Mamaya ko lilinisan. Yung pinagbanlawan dito. Ito ko ibubuhos. Ayan mga idol. Mahirap po kasi ang tubig dito ay. Mahirap ang tubig sa amin. Kaya kami natabo. Malayo ang tinatabuan namin. Ah, ito naman po yung aking ate, oh, nagpipili ng bigas. Oh. Kita mo po ba yan? Yung bato na yan?
Talaga.
Ah, kita mo ba yan? <laughs> Kala ko hindi mo kita yan ah.
Kahit pa maliliit lupa eh.
Kaya nga.
Ay, maliliit ang ano, bato ah.
Liliit nga ng bato. Ayan mga idol, oh. Ang aking asawa naglalaba. Ayan, oh. Sipag mo naman, darling. Palabhan mo na yan sa iba.
Ang bayad sa kanya.
<laughs> Walang pambayad. <laughs> Yun lang, walang pambayad. Yung pinagbanlawan mo ay kaya ano ko doon sa van. Yun ang gagamitin ko para mahugasan yung pan flooring. Putik.
Mm.
Oo, putik talaga doon. Mamaya pag nagbanlaw ka na, yan, yan, halimbawa yan, pinagbanlawan mong yan.
Ito may sabon.
Oo. Yan na lang ang gagamitin ko ron. Para ma-pan yun, mahugasan ko.
Doon ako ilalagay ito. Parang isang timba na maliit.
Doon na lang sa timbang iba. May kukunin ko yung timba.
Tapos aano ko yung tubig doon sa taas.
Kaya nga.
Kasi nga.
Tapos ay pambuhos yung pan iba. Pambuhos sa C R. Thank you mga idol.